Hindi, hindi ko kinokonsiderang kayabangan yon o kahibangan. Tinuturing ko lamang yon na isang uh, tao na marahil ay nasusukob na, ika nga napapaligiran na ng mga kaso at problema. Karapatan niya yon, karapatan niyang sabihin yon, pero para sa akin, wala siya sa lugar pagsabihan sino mang miyembro ng Senado kung ano ang prioridad sa, sa isip nila at ano ang dapat nilang hindi maging prioridad. Siyempre, siya yung tinatamaan, siya yung naaatake dito sa isyong ito. Siyempre, unawain natin, pagtatanggol niya palagi yung sarili niya. Pero hindi rin niya pwedeng ipwersa yung kanyang personal na interes at kaisipan sa interes at kaisipan at pananaw ninuman, higit pa sa sinumang miyembro ng Senado. Nakaraang mga araw pa na makipag-coordinate na sa N B I, makipag-coordinate sa Philippine National Police, alalahanin ninyo, ang O S A I ay hindi naman mga pulis at investigador. Ang Sergeant at Arms ay binubuo ng mga individual na hindi naman nagsanay kaugnay sa pag-imbestiga at pag-track ng mga hinahanap ng Senado man o ng batas. Kaya ang tanging armas na gamit nila ay koordinasyon sa law enforcement agencies. Pero hindi naman nag-iisa si Alice Guo kaugnay sa warrant of arrest na inisyo ng, um, ng Senado. May mga outstanding warrant nga na inisyo ng korte na mismo na hindi pa nga napapatupad din ng N B I man o ng P N P. May prinsipyo sa batas na um, flight is evidence of guilt. Ang kawalan ng kagustuhang sumuko at voluntaryong magpakita at sumagot sa mga simpleng katanungan, bagaman hindi sa pinapwersang umamin, ay pagpapakita na marahil ay may tinatago siya, may iniiwasan siya, at meron siya mga katanungan na ayaw sagutin o, um, o um, harapin.
Ako, wala akong personal information kung nasaan siya at kung nakalabas na siya ng bansa. But ang theory ko kasi, yung kanyang ah, Chinese passport buhay pa. And uh, between the periods of two thousand eight to two thousand eleven, ginamit niya ito sabay eh. Ginagamit niya Filipino passport niya, ginagamit niya yung Chinese passport niya. Tumigil lang siya gumamit ng Chinese passport past two thousand eleven. No? Uh, but if you look at yung passport ni uh, Guo Xiangdian, yung kapatid niya, si Wesley Guo, buhay pa yung Chinese passport niya eh. It's, it's still active eh. So, ang theory ko, ito personal theory ko lang naman na um, buhay pa yung Chinese passport niya. And in an event na magka-ganito, uh, maaaresto siya, Makakapunta siya sa China gamit yung kanyang Chinese passport.
Siyempre ayaw niyo naman magkatotoo yung teorya niyo, sir. Pero kasi
Ayoko naman yun, but this is my own theory. No, this is my own theory.
pe- pero habang tuma
So what you're saying, sir, is hindi nyo dinidiscount yung possibility na gamitin niya yon at umalis pa rin siya ng bansa?
Pina-check kasi namin sa Bureau of Immigration, eh, today lang, uh, walang Guo Huaping or Alice Guo na lumalabas sa formal airports natin or formal exit points natin.
Mm.
So, uh, based on the records ng Bureau of Immigration, nandito pa siya.
Mm.
Nakahanda na ang detention facility ng Senado sakaling mahuli si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at ang kanyang pamilya.
May aircon nga eh. Eh yung iba nga, wala nga aircon, comfortable naman sila eh. Uh, electric fan lang, di ba? And uh, may toilet and bath naman dyan, may water. Uh, I think, uh, depende sa ano mo, sa sa standard mo. Kung hotel type, uh, hindi, hindi siya hotel type.
May mga double deck na kama, aircon at may sariling C R. Ito ang itsura ng detention facility sa loob ng Senate compound kung saan i-detain sina suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at kanyang pamilya kapag naaresto sila ng Senado.
Pinagsabihan ko na ang aking Region three uh, commanders na mag-conduct na ng ano, makatulong kami sa Senate sa paghahanap kay Mayor.
Hindi siya hotel type, but uh, they're comfortable naman. Her security twenty-four hour, twenty-four seven. I've done it before. I was a commander before, and I assured the uh, people in within my area of uh, responsibility that uh, they're safe.
Makukumbinsi niya yung komite, si Senator Risa, na hoy, nagkataon lang na ganito, pero mag-a-attend na ako, nangangako ako. Mayor ako, you can release me on my own recognizance, um, kilala ko sa komunidad. Um, kung papahintulutan ng komite, walang dahilan para hindi ko rin pahintulutan.
Ginawa niya itong kasinungalingan, ginawa niya itong pagpepeke ng kanyang identity. Uh, tumakbo siya sa public office knowing na hindi siya Pilipino. So dapat handa siya sa ganitong backlash.